Today's video guys, ito naman ang aking naisipang lutuin para sa aming tanghalian, ang ginisang munggo na napakaraming gulay. At eto na nga, magsasandok na ang kusinirang ina dahil tapos na akong nagluto at oras na para kumain. Syempre guys, bago tayo kumain, magdasal po muna tayo. Kaya naman si Talia talaga ang palaging bida pagdating sa pagdadasal bago kumain. Ang ating ulam ngayon ay ginisang munggo na may kalabasa at okra. Tapos merong dahon ng ampalaya. Oh, lagay ito kay Talia. Banana? Wow, banana. Oh guys, may banana kami oh. <laughs> Okay. Wow, kuha ka dyan, kuya.
Dalawang kamay na.
Talia.
Ayan, oh.
Ayan si Kuya.
Wow.
Banana din si Kuya. Ay, ulam din ni Kuya yan.
Okay, what do you want? Water? Mag-water ka na, oh.
Can I open this? Mommy, how can I open this?
Ay, ang sarap ng ulam namin, oh. Ganyan lang, mag-open ng banana.
Oh, di ba? Nahati tuloy.
Oh.
Thank you, Daddy. Ayun lang, oh.
Okay, let's eat na. Iulam ni Talia yan.
Wow.
Kain tayo, guys. Wow. Sarap-sarap ng ulam namin, no? May okra.
Ayun, masisira.
Ah, ang sarap ng okra, laki-laki. Yan, iulam yan ya. Yan, inuulam talaga ni Kuya yung banana.
Why is it like this?
Yan. Ayan, si Talia din. Oh, wow, ang sarap naman yan. Laki ah. Yan, gulay talaga si Kuya, oh.
Huh?
Gulay. <laughs> Ganito magluto si Mami ng munggo. Ayan, oh, munggo. Maraming mga gulay. Dahon ng ampalaya. Tapos may saging pa si Kuya, oh. Grabe, ang sarap niyan ya, ah.
Wow.
Dami si Kuya. Daming ulam. May banana pa. Wow. Sarap ng ulam ni Kuya. Tapos si Talia, oh, saging. Tapos kanin. <laughs> Wow, ang sarap ah. Yummy ah. <laughs>
Ang bilis lang.
Mr. K.
Oh, yummy pa rin. Yummy yung ulam ni Bunsoy, oh. Oh, natin para lumamig.
Ayan, munggo. Munggo, ang sarap ng munggo namin.
Yan si Kuya, si Kuya Lok, minimix ni Kuya, oh. Ganyan, masarap din pag minix na ganyan.
Yan ulam din niya ni Talia, yung saging. Hindi ko na hinati yung ano, yung okra.
Yummy yan, soy.
Grabe, kain si Talia ng okra, guys. Oh, nga, grabe ang yummy ah.
Eggplant.
May eggplant pa, may banana pa. Batang bukid. <laughs> Ganyan ang mga tatak, batang bukid.
Banana.
Kumakain ng banana, inuulam sa kanin. Ganyan kami ng bata pa eh, sa bukid. Banana, ulam. Si Kuya, kunti na lang kanin ni Kuya. Unahan ka na ni Kuya, oh. Ah, grabe si Kuya. Yung ulam niya saging din, oh. Napita si Kuya. Ang sarap ng yummy yummy.